Oh, sige, Nay, ha? Salamat na kilala. Ayun, mga kababayan, bigyan natin si nanay kasi mahirap daw ang buhay nila. No? Bigyan natin ng... Nay, sana makatulong to, five thousand.
Upuan po, sir.
Kasi dapat eh, pinapako mo yung hagdan, oh. Paano pag kinuha nila, di hindi na kayo makaakyat.
Diskarte naman po, sir, dyan. May ano, may upuan.
Uy, ibang klase, oh. Tingnan niyo yung hagdan, oh. Nalilipat. <laughs> Pwede pala yun? Sige, akyat ako, ma'am, ha?
Sige po, sir. Tuloy po kayo, sir.
Op. Nay, ako po si Daddy Frankie.
Yes po, sir.
Kilala niyo si Daddy Frankie?
Opo, sir, sa ano, sa cellphone po, sir.
Kilala, nakilala niyo sa cellphone?
Opo.
Oh.
Palagi ko, palagi kami nanonood sa cellphone.
Bakit?
Wala para ano, sana, sabi na namin, sir. Sana matulungan po kami.
Ay, bakit? Ano bang problema ni nanay?
Hirap ng buhay po, sir.
Ha?
Sa hirap ng buhay po, sir.
Bakit mo nasabing mahirap? Ano bang nangyayari sa inyo? Bakit mahirap? Pwede ba ikwento mo sa akin? Pwede ba tayo umupo? Ha?
Opo, sir.
Hmm?
Opo, sir.
Saan, ta- saan tayo pwede dito?
Dito po, sir. Diyan lang po.
Dito. Dito po tayo. Ayan. Ayan. Ana, ako magduyan ng baby. Mamahilo yan eh. Dahan-dahan lang. Yung anak mo, babae?
Wala po, sir.
Ah, lalaki. Ilan na ba anak mo?
Pang-anim po, sir.
Hmm?
Pang-anim po.
Pang-anim to. Ay, marami ka ng anak.
Sa una po, sir, may anak ako sa una.
Ilan yung anak mo sa una?
Apat po, sir.
Tapos sa pangalawa,
Sa pangalawa po, isa po, sir.
so lima.
Opo.
Ito yon.
Pangatlo po ito, sir.
Sa pangatlong asawa to.
Opo, sir.
Ilang balak mo asawa gusto?
Dapat sana, sir, isa lang po sana.
Oh, eh nakatatlo ka na.
Pero ito, ulas na talaga ito, sabi ko sa buhay ko, sir.
Oo, sabi mo sa buhay mo, last na to.
Opo, sir.
O, bakit umiiyak si ate? Bakit mo nasabing mahirap ang buhay?
Kasi, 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 sir, nakaranas din ako na hindi kami kumain.
Dito?
Opo, sir.
Bakit?
Sa hirap ng buhay po, sir. Pa yung asawa ko, ang hanap buhay nila, sir. Yung ano po, sir. Nagdadalos lang sila ng ano, nagkikitanim. Pag meron, meron. Pag wala, wala din, sir.
Ah, doon lang. Sa bukid lang.
Opo, opo, sir. Tapos wala naman din akong diskarte dito sa kanila. Kaya hindi naman ako taga dito, sir.
Pwede saan ka ba?
Taga Binmaley po, sir.
Hmm. Eh, Pangasinan pa rin.
Yes, sir.
Hmm. Ilang taon na yung mga anak mo?
Sa ano po, twenty-four yung panganay. Tapos yung pangalawa, twenty. Pangatlo, nineteen.
Ah, malalaki na.
Tapos pang-apat, fifteen. fourteen yung ano, twelve yung bunso.
Hmm. Hmm.
Ang unang asawa ko po, sir, ang hanap buhay niya, construction worker.
Oo.
Hindi naman ako, ano dun, hirap, hirap sa buhay din sa amin sa buong na ano. Tapos nagkumikita din ako. Ang pinag-anuhan lang namin, sir, may, may kontrata siya na ano, pakyaw na bahay, nilihim niya sa akin.
Oo.
Yung kontrata niya na nakita niya doon, pinang-waldas ng mga barkada niya.
Oo.
Sabi ko, dapat, sabi ko, isipin mo muna yung mga pamilya natin, ang mga anak natin, bagong barkada ka ako.
Mm.
Wala, mas pinili niya yung barkada niya. Kaya pinalayas ko, sir. Tapos, ayun, iniwanan kami. Tapos kahit kami, wala kaming kaila-ilaw, sir.
Mm.
Kaya, payat ako noon, sir, na ano. Tapos nung ano, nagbubuti ako, nagkaka-, nangangalakal po, sir, na ano. Tapos nagtitinda ng balot ng hapon, pagkagabi. Tapos pag ano, may, sa isang linggo po, sir, pag may ano, nag-ano po din kami na ano, nakikipaglabandira din ako dun sa amin, sir.
Mm. Ngayon, anong hanap buhay mo po?
Wala po, sir, dito.
Mm. Dito ka lang.
Opo, nandito lang po ako, sir. Yung mga anak ko po, sir, iniwan ko dun sa amin. Andun yung mga ano, yung mga, mga tsuhin po nila.
Mm. Nandun. At least nagtatrabaho na rin sila. Mga malalaki na.
Opo, pero may pamilya ng dalawa, sir.
May pamilya na.
Opo, sir.
Ganun talaga. I- Tiyaga lang, ingat lang, no?
Opo, sir. Yun yung sinasabi nga nila na
Yung pangalawa, ba't ganun kayo naghiwalay? Bakit umabot hanggang sa pangatlong asawa mo?
ganito po, sir, yung pangalawa po. Pagka nakaka, nag, ganito din yung hanap buhay nila, sir.
Mm-mm.
Nagdadalos din sila nakikita ng pagka, ano, nagsasahod, binibigay niya kay nanay niya.
Mm-mm.
Kaya ayoko yung mamas boy, sabi ko, umuwi na lang kami, sabi ko sa kanya.
Ah, mamas boy naman.
Opo, sir. Kaya umuwi na rin din ako, sir. Umuwi na din kami hanggang sa katagalan, sir. twenty fifteen, umuwi na ako ng Binmaley. Tapos, sumabak din ako sa Maynila, nakipagkatulong
Mm-mm.
doon hanggang sa umabot ng dalawang, mahigit isang taon na nag-apply ako sa abroad, sir.
Mm-mm.
Ayun.
Nakapag-abroad ka.
Hindi pa po, sir. Sana nga po sa, ito sana hindi ako nabuntisan ni ano.
Ay, kung hindi ka nabuntis, naka-abroad ka sana.
Opo, sir. Nag-apply na sana ako kaso wala.
Ay, kaya lang biglang nabuntis.
Opo, sir.
Sayang.
Para matulungan ko sa mga anak ko, sir.
Oo.
Ang hirap ng buhay.
Oo.
Kaya sabi ko, sir, pasensya na pa yung mga anak ko. Sabi ko, kung naiwan ko kayo na ano, sabi ko, Tapos dito, sir, naranasan ko hindi kami kumain, sir, na isang araw.
Bakit? Eh, may trabaho naman yata asawa mo.
Wala, tamang-tama din na nagkasakit noon, sir.
Hmm.
Tapos yung mga anak niya, wala din trabaho, sir. Halos nagkasabay sila nagkasakit, sir, kaya wala. Oh, nangutang na lang po ako ng ano, walang pag magpapautang sa amin dito, ta walang ano, walang trabaho.
Walang magpapautang dito kahit pansaing lang.
Wala po, sir. Sa, sa hirap.
Bakit? Kahit, kahit limang gatang na mabigas?
Opo, sir, hindi sila magpapautang sa dito. Kahit ano, sabi ko nga iba dito, tsaka iba dun sa amin, sabi ko.
Mm-mm.
Kaya naranasan ko na hindi kami kumain. Nagpapadidi pa nga ako, sir.
Mm-mm.
Na wala kami pambiling gatas.
Paano yun? Paano pag hindi kayo kakain? Kaya ba yun? Isang araw walang kain?
Hindi sa isang ano lang, sir, kainan, sir.
Ah, sus.
Opo.
Nagpalipas ng kain.
<clears throat> Nagpa, oh, nagpalipas po kami ng kain. Tapos may nagpahako na ano, buhangin, sir.
Mm-mm.
Ako naglagay sa sako, binigyan ako ng tatlong kilong bigas. Yun ang pinagsaing ko.
Mm-mm.
Sa hirap ng buhay, sir.
Sana matulungan ka ng mga anak mo, eh, malalaki na sila.
May pamilya na yung dalawa, sir.
Kahit may pamilya, eh, kung sila yung nakakaluwag, i-text mo man lang, bigyan niyo ng bigas o padala niyo ng GCash, wala akong pangsaing.
Nung ano, sir, nagbigay yung ano, anak ko, lalaki po, sir. Pero sa yung anak kong babae, hindi siya pa, hindi pa ako makapagbigay, makasihirap din dito, sabi sa akin.
Hmm. Kano bigay ng anak mo?
Nung ano, nagbigay siya ng five hundred lang po, sir. Sayang din na pambili limang kilong bigas na ako. Sampung kilo.
Okay. Sana ano, sana hindi na madagdagan ng, hindi na maging apat yung asawa mo para maka, makarecover na ba?
Opo, sir. Ano po, sir?
So, nasaan ngayon yung asawa mo?
Nasa ano po, sir, nandoon naghahanap ng ano, trabaho.
Naghahanap ng trabaho.
Opo, yung magpapatanim po, sir.
Bakit walang walang uh, regular na trabaho?
Permanent.
Bakit hindi maghanap ng trabaho regular yung araw-araw meron?
Wala po, sir. Wala po, sir. Pagka ano, may nagtatawag lang sila. By, by schedule po, sir, na ano, time-time na ano po, palay po.
Kaya nga, eh kung yun, hindi naaasahan na everyday, di dapat maghanap ng trabaho na everyday para nakakapag-ipon kayo.
Wala din kami maka, hindi rin kami makaipon, sir. Pagka ganito din sabi ko ta, ilan ng mga anak na nakasama namin, sir.
Nay, sana makatulong to, five thousand.
Okay, sir. Salamat po, sir.
Ha? Oh, walang anuman.
Salamat po, sir. Maraming salamat.
Ano gagawin mo sa five thousand?
Pambili na lang po ng ano, bigas po, sir, sa ulam po.
Oh, bili nyo ng mga pangangailangan, lalong-lalo na sa anak mo, three months pa lang, oh. Walang sapin, umuulan, malamig.
Mag-iingat kayo.
Tapos gusto ko sana magpalitan yung ano, dingding po namin, sir.
Ah, palitan mo yung dingding.
Opo. Kasi wala po kami pambili ng buhos.
Ah, wala kayong pambili.
Opo. Yung pagkatapos namin, sir, na pumunta dito.
Mm-mm.
Umulan, sir.
Mm.
Basang-basa po kami.
Nabasa kayo. Pero hindi naman tumutulo.
Hindi naman po dito lang sa may dingding basawali.
No? Dingding lang ang problema mo.
Opo, sir.
Bukod sa dingding, ano pa gusto mong palitan?
Yung kahoy po, sir, yumuyuga-yuga na rin po.
Ay, umu- paano mo nalaman yumuyuga sa gabi?
Pagka, hindi po, sir, pagka umaakyat yung mga bata, tapos niyuyuga nila, sabi ko, sinasa, ina, inaano ko.
Patingin? Ay, oo nga, oh, pag ganito, oh, umuuga.
Pagka malakas po ang hangin po,
Ah, malakas ang hangin.
ang inaano ko, baka biglang ta, ano yung ano,
Baka naman malakas yung asawa mo maglaro sa gabi.
hindi po, sir.
Kasi ang laki naman ng poste, oh. Pero maalog nga, guys. Oo. Sige ate, hayaan mo, pagbalik namin ha. Tignan natin.
Hindi po, sir.
Tsaka ano lang, magsikap tayo ha.
Po, sir.
Malalakas pa kayo eh. Malakas pa yung asawa mo. Pray, magdasal tayo kay God, and then, uh, magsikap.
Po, sir.
Magtabi-tabi tayo, okay?
Opo, sir.
Ano pangalan mo ulit?
Busy po, pero po, sir.
Daisy Ferrer.
Opo, sir.
Ilan kayong magkakapatid?
Marami po.
Ilan?
Labing isa po, pero namatay ng dalawa po, sir. Puro may, may pamilya na.
Nanay, tatay mo nasaan?
Namatay na po.
Patay na rin.
Maaga po kami na ulila sa magulang, sir.
Hmm. Nakapag-aral ka ba?
Ano lang po. Sir po, ano, grade six lang po.
Grade six yung asawa mo?
Yung dati po, yung hindi ko po alam, sir, high school ata, sir.
Hindi, ngayon. Ano ba yan? Asawa mo, hindi mo alam kung...
Hindi ko po alam, sir, kung
Hindi mo in-interview bago mo siya asawahin?
hindi na.
Paano kayo nag-asawahan? Nagtinginan lang. Sige na, ha. Salamat.
Salamat.
Pasensya ka na sa akin, ha.
Pasensya na din po po kayo sa bahay namin.
Ay, hindi, hindi. Okay na, huwag kang humingi ng pasensya sa amin. Ganun talaga. Ang akin lang, payo ko lang sa'yo, magsikap, mag-ipon, tapos kung pwedeng hanggang dyan na lang yung bilang ng anak, kasi pahirap ng pahirap, kawawa yung mga bata. Sige. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, nakita lang namin si Nanay Daisy dito na eto, ganito yung sitwasyon ng kanilang buhay. No? So maraming maraming salamat po at uh, isa na naman kababayan natin ang ating uh, naabutan ng kaunting tulong financial. God bless po sa atin. Ha? Thank you po.